Magandang umaga po sa ating lahat at welcome pong muli sa aking channel. Nandito naman tayo sa may sapa.
May namataan kasi ako na may nangunguha ng papaya. May dalang panungkit at sako. Para yatang uubusin ang lahat ng bunga ng papaya o di kaya ay mangunguha ng mga hulog na niyog.
Ginagawa mo.
Hahayaan ko na lang na kunin ang mga bunga dahil baka nagugutom din. Habang may nangunguha ng papaya ay enjoy lang muna tayo sa tanawin dito sa may sapa, at magpapasalamat na rin muna ako sa iilang mga taga-subaybay ng aking channel. Shout out at maraming salamat po sa mga sumusunod.
Salamat din po sa lahat ng mga manunood, lalong-lalo na sa mga kababayan nating OFW at sa lahat ng mga silent viewers. Mabuhay po kayong lahat. Sa mga hindi ko na shoutout ay baka sa next episode uli. Mag-comment lamang po kung gusto ninyong masali ang inyong pangalan o channel. Maraming salamat po.
Tapos na po yatang kumuha ng bunga ng papaya, abangan natin kung napuno ba ang sakong dala. Akala ko mapupuno ang sako, 3 piraso lang pala at medyo pahinog na, pero okay pa yan pang tinola.
Naunahan na tuloy kami ng mga ibon at kinain na ang mga nahinog. Hinayaan lang kasi namin at sana na harvest na ito noong nakaraang linggo dahil marami-rami pa ang mga bunga. Gagawa pa sana ako ng atsara pero hindi na lang muna. Akala ko kasi marami pa at dalhin na lang din namin ang kinain ng mga ibon para sa mga manok. Today's episode ay nangunguha lang po kami ng papaya para isahog sa lulutuing tinola na native chicken. May nag-request kasi ng tinola kaya pinakuha ko ng papaya.
Pauwi na kami sa bahay at magluluto pa ako ng tinolang manok.
Ready na po ang mga pangunahing sangkap at manghuhuli pa kami ng manok.
Ginagawa mo.
Simpleng luto lang po ito, palalambutin lang muna natin ang manok ng ilang minuto.
Ilagay ko na ang papaya, gusto ko kasi maraming papaya sa tinola, medyo pahinog na nga ang mga ito pero okay pa. Isunod naman ang malunggay, dahon ng sili at sibuyas dahon, maglagay ng panimpla ayon sa ating panlasa at ilang minuto na lang ay maluluto na itong sabaw.
Kain na po tayo habang mainit pa ang sabaw ng tinolang native chicken.
Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.